Okay, so mao pa atong pagmata. Magluto ta og malamon. Alright, good morning, guys. So, nagluto na ako ng kamote. Ngayon, atong initon ang atong humba nga natulog. Very lami kay neron. Kinamot Israel na pud tani. Abtik na pud atong baba ni rog kutab-kutab ba. <laughs> Ay, humba, nurag kalamian sa humba ni tatay. Daghanon, daghanon ako giinit kay mukaon mas teya. And ready na.
What is it?
Quick. Mao ni akong panyapon gabi, guys. Tumpag yun ang plat ang kanon nga usa ka plato. Lami man kay siyang pagkatimpla gud. Guys. Hulato na to ang kamote ug kape, no. Atong i-check ang atong kamote kung humok na ba. Okay, very humok na. 6 minutes ni siya. Akong giduha para tagsa minute ya. Nya og ganahan ko rog inununan nga galunggong. Ganahan pog kanon na po'y kanon. Pero nurag dili na na siya inununan kay naluto na ang atong humba. Let's eat. Alright, kay ready naman. Mamahaw na ta. Muna'y pamahaw nga dalang paniudto. Ambot nganong lami man puning humba nga naay panit. Ga-try kog humba og puros unod, wa may lami. Lami yun gyud ang mga tambok. Muna mga bana dira, ayaw paniwangan na inyong mga asawa. Kay lami ang tambok, lamion ang mga tambok. Hugot. Okay. Maalo to atong yaw-yaw. Mukha na ta. Muna akong favorite spot kanan diri sa kitchen counter. Talagsa ra ko makakaon nga maglingkod. Diri na. So muna itong nawong, no? Wala pa tayo hilamos.
Humot-humot pang laway. Gawa sa purple kamote, agwantahon ra jud palit bisag mahal. Naa po ko'y mga amaryo. Naa po'y frozen banana nga saba. Babush.